Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong article sa A B S C B N. Title, Politicians as Contractors? Question mark. Senate to probe alleged flood, flood control budget misuse. So, basahin ko ah. The Senate will launch an inquiry into the alleged misuse of flood control budget. Senator Erwin Tulfo announced Thursday, merely days after President Ferdinand Marcos Junior in his SONA shamed public officials supposedly pocketing the funds. Ito yung mahiya naman kayo, tapos pumalakpak yung mga pinaringgan. <laughs> Tinawag ni uh, Mayor Benji Magalong na mga manhid. Tinawag ni Senator Lacson na mga ipokritang, ipokritong nakakahiya. Yung mga ibang pumalakpak, ha, hindi naman lahat. Sabi ni Senator Erwin Tulfo, ganito, "We have talked about it already. Papasilip yan. As a matter of fact, may bill na final. Sige kasi ang problema dyan. Marami daw mga politiko, ang kanilang trabaho is, ang kanilang sideline ay mangontrata mga kontraktor." Ito rin yung sinasabi ni Mayor Benji Magalong. Mga politiko, sila gihapon ang kontraktor. Sila ang nagsingit, budget insertion sa G A A, singit nila sa D P W H, mamaya sila rin ang kontraktor. <laughs> Only in the Philippines. Sabi. Senator Erwin Tulfo noted that Senate President Francis Escudero has proposed a bill barring or banning government officials, lawmakers, and their families up to the fourth degree of consanguinity and affinity from securing government procurement contracts. Magandang bill ito, but I'm not sure kung doon sa Kamara makakapasa. Sa Senado, dahil ako mataas ang respeto ko sa Senado, madaling makapasa Senado yung ganitong bill. But sa Kamara, mga kongresista, alanganin ako. Bakit alanganin? Ah, eh, yung mga maapektuhan diyan.
Marcos, in his recent SONA, ordered the Department of Public Works and Highways to submit a list of flood control projects that were started or completed in the last three years. Sa isang interview o pahayag, ano, sinabi ni Secretary Bonoan ng D P W H, maabot na nine thousand plus ang completed flood control projects itong tatlong taon na panunungkulan ng Marcos administration. nine thousand. Last year na SONA, di ba? five thousand five hundred flood control projects. So ngayon, nadagdagan ng four thousand, kaya nine thousand eight hundred, something like that. At ang ongoing, sobra five thousand. So ang dami. fourteen thousand o fifteen thousand flood control projects for three years. Ang baha, palala ng palala. What's happening? <laughs> Yan na po, kaya nagalit ng Pangulo. Napilitan na siyang mag-inspect at nakita niya, niloloko lang siya ng mga, yung report ng mga, of course, D P W H eh. Kaya lang, in fairness sa D P W H, sabi ni Senator, uh, Secretary Bonoan, ang problema sa kanila yung sinisingit na mga project ng mga mambabatas sa G A A. Yun ang problema. Okay, so itong listahan daw ng mga flood control projects na ito will be disclosed to the public. Yung nine thousand plus na natapos na, hihintayin natin na maipublish para makita natin baka sa inyong lugar. Nakalista yun pala, napunduhan ang kuan ang uh, flood control sa inyong lugar na wala namang naisakatuparan na mga flood control projects. So, maganda kung isa sa publiko ang listahan ng mga baka mamaya matulad sa P D E A ba? Ano yung pronouncement ni Usec Castro? Uh, four thousand uh, plus barangays drug-free clear. Tinanong, saan yan, Usec? Ah, wala. Uh, <laughs> ipapa, hindi niya masagot. So baka itong nine thousand plus na sinasabi ng D P W H, baka uh, wala silang maipakitang complete list. Tignan natin. Hmm. Okay, si Senator Lacson, sinasabi niya dito, for the last fifteen years, umaabot na ng halos two trillion ang nagastos sa flood control projects. Mula pa daw panahon ng PNoy administration. PNoy, sumunod Duterte, Marcos, halos to be exact one point nine seven trillion, uh, yeah, one point nine trillion. So halos ko na. So, pataas ng pataas ang budget na nailalaan sa flood control projects, ang baha, pataas din ng pataas, pa, palubog tayo ng palubog. Ito ang sinasabi niya. At the time, bumabaha tayo, pataas ng pataas ang tubig ng bata, pataas ng pataas din ang budget. <laughs> Isn't it absurd? Absurd. Isn't it absurd na directly proportional ang rise ng floodwaters sa increase ng budget ng flood control? Parang it doesn't make sense. Parang complete paradox. Nagulat kami, sabi ni Lacson, dahil pinag-aralan nila ito. one point nine zero seven trillion for the last fifteen years, almost through two trillion. Sinisilip na namin, may nakita na kami. Kaya, pasalamat tayo kay Senator Lacson. Ang isang specific na binulgar niya sa Oriental Mindoro, isang maliit na barangay, one point nine billion pesos ang pondo ng kanilang flood control project. Isang maliit na bayan sa Oriental Mindoro, ten billion ang kanilang flood control project. Ito iimbestiga nila, mabubulgar sila at sana matigil na itong ganitong kalukuhan ginagawa sa ating uh, pambansang budget o mga taxpayers money natin kasi kawawa ang taong bayan. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mao na sad ni ang mag-atop sa yero nga natagaan. Sige.
Salamat sa sin. Nakabalay na ko sa inabang. Okay na.
So mao nila ang balay nga ilang atupan og yero.
Ay, butan ni dun sa pagbiras. Hindi ka patuwa.
So man na gyud ang ilang balay. O, so makita gyud nato nga nahuman na. So man na gyud. Makita gyud nato nga nindot na kaayo kay nahuman na. Og karon kuya, human na ni ang imong balay og nindot na gyud kaayo. So unsa ang imong masulti kuya?
Salamat sa Ginoo nga gid ko. Wala gid ko makaloon sa akong mama.
Oo, so nagluon lang ka sa imong mama, nagkipagpuyo ka lang. Pila ka tuig na kuya nga aya pa ka nakabalay?
Sobra na pulo ka tuig.
Oo.
Tungod sa among kalisod aya pa gid ko nakabalay.
Oo, aya pa gyud ka nakabalay. Ah, sige kuya, salamat.